Halaga ng mga ari-arian at pera na nasa freeze order dahil sa flood control anomaly, inaasahang tataas pa. Kasama mo sa balita si Radyoman Jairus Peñaflorida.
R M N Live Report.
Umakyat ang halaga ng mga pera at ari-arian na isinailalim sa freeze order kaugnay sa iregularidad sa flood control projects. Kasunod ito ng pag-aproba ng Court of Appeals sa ikaapat na freeze order laban sa mga individual at kumpanyang dawit sa anomalya. Itong Biyernes, nakaragdagang fifty-seven bank accounts, sampung real properties at siyam na sasakyan ang nadagdag sa mga inilagay sa freeze order. Ayon sa Anti-Money Laundering Council, layon nitong palawigin pa ang saklaw ng kanilang investigasyon. Sa ngayon, mahigit apat na bilyong piso na ang halaga ng assets na hindi na maaaring galawin at inaasang madaragdagan pa ito sa pagpapatuloy na investigasyon. Katumbas ito ng isang libo at anim na raan at dalawampung bank accounts, limampu't apat na insurance policies, isang daan at anim na tatlong sasakyan, apat na pung real properties at labing dalawa na e-wallet accounts. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.